Hi there, this is Mr. Chinkee Tan, also known as Mr. Chink Positive. Welcome to another edition of Keri Mo Yan! Ang isa ulit na problema na karamihan ng mga tao ay yung sinasabi na nahihirapan daw silang mag-impok. Pero sa totoo lang, hindi naman yan ang problema. Problema talaga ng karamihan because of pride or tinatawag na yabang. Lalo na kung may mga kababayan tayong mga OFW, kumakayod sa labas, pagbalik dito, syempre, kailangan bongga, di ba? Kailangan papiesta, pakain. Lahat ng mga kamag-anak, pagdating pa sa barangay tanod, kapitan, ay dapat may regalo. Walang problema na magbigay ng regalo kung galante ka, kung ito ay kaya mo at hindi masisira ang iyong budget at savings. It's time for us to think, reflect, and apply. Yung pagiging generous mo, yung pagiging mapagbigay mo ba, ay dahil ba gusto mo talagang makatulong sa ibang tao at ikaw ay nakinig sa Diyos at sinabi sa Diyos na tumulong ka, or ginagawa mo to para bumango ang iyong pangalan at para ikaw ay sumikat at para ikaw ay yumabang. Kailangan tandaan po natin lahat ng bagay na meron po tayo ay dapat po ibahagi pero sa tamang puso, because God says God loves a what? Cheerful giver. And when you give, you give with the right heart and intention. This is Chinkee Tan saying, sa lahat ng mga problema pagdating sa pera, carry mo yan!